So dito tayo ngayon idol sa ating equalizer at saka dalawang amplifier ano. So shoutout kay Idol Justin. Boss, paano mag-set up ng dalawang amplifier at isang equalizer? So dito mga idol, dalawang connection na pwede natin gawin dito. So channel one or channel two sa tig-isa nating amplifier ano. So ito ang gagamitin natin na connector mga idol pag ganito ang gagawin natin. So itong connector na gagamitin natin idol ano, single six point three five to dual R C A. So dalawa ang kailangan natin ito idol para sa channel two or channel one ng ating equalizer. So P L jack ang gagamitin natin dito dahil yung ating equalizer mga idol ay dalawa yung kanyang output or input. So may X L R, itong X L R, tapos ito naman yung P L jack. Ito, nasukat dito sa ating six point three five. So ganito lang idol ano, output natin ito, itong ating single six point three five to dual R C A sa channel two. Ito idol ang dual R C A, input natin ito sa isa nating amplifier ano. So ito ang connection natin sa channel two para sa isa nating amplifier. So itong isa natin na single six point three five to dual R C A din idol ano. So dalawa ang kailangan natin dito. So ito naman ay gagamitin natin sa ating channel one ng ating equalizer. So output din natin ito. So itong dual R C A natin idol, dito naman sa isa nating amplifier. So input natin sa audio selector ng ating amplifier. So ito yung unang connection natin idol ano, sa ating equalizer to dual amplifier. So single six point three five to dual R C A sa ganitong connection. So dalawa ang kailangan natin dito. So ito naman yung pangalawa na pwede natin gagawin mga idol. Palit lang tayo dito ng connector na gagamitin natin. So ang pangalawa natin connection mga idol, gagamit na tayo dito ng, uh, ibang connector. So katulad nito, itong dual six point three five to dual R C A. Itong gagamitin natin ngayon sa pangalawa nating connection. So magla-line out tayo dito sa una nating amplifier papunta rito sa pangalawang amplifier. So pag ganito ang gagawin natin mga idol, ito lang ang connector na gagamitin natin ano, dual six point three five to dual R C A. So i-output natin itong dual six point three five natin sa channel two at saka channel one. Tapos itong dual R C A mga idol dito sa selector input ng ating amplifier. Mga idol, naka-line out na tayo dito ano, ayan, so naka-output na tayo dito. So ito ngayon ang ilalagay natin sa selector input ng una nating amplifier. So halimbawa, naka-selector A or B yung ating amplifier. So dito natin siya i-connect. So selector B halimbawa ang ating amplifier na una.
So katulad niyan mga idol, mayroon na tayong signal dito sa ating equalizer papunta rito sa una nating amplifier. So dahil may line out ito, dito tayo ngayon mag-connect ng line out natin. So R C A jack lang din ang gagamitin natin dyan idol, papunta dito sa selector input lang din ng ating amplifier. Ito na ang gagamitin natin, ano, dual R C A jack na. So magla-line out lang tayo dito para sa pangalawa nating amplifier. Ang ating dulo na dual R C A din dito sa selector input ng ating amplifier mga idol. So selector A or B, ano. So halimbawa nasa selector B ulit tayo dito sa pangalawa nating amplifier. Dito natin siya i-input para sa signal ng ating pangalawang amplifier. So napakadali lang yung ganitong connection mga idol, ano, galing sa ating equalizer. Ito, nagpunta sa selector input ng ating unang amplifier. So tapos nag-line output tayo dito sa ating unang amplifier, papunta naman dito sa ating selector input ng ating pangalawang amplifier. So magkakaroon na po ng signal yan idol, ano. Ito na yung ating pangalawang setup, ano, sa equalizer at dual amplifier. So halimbawa mga idol, dahil wala tayong input or signal dito sa ating equalizer, so pag gumagamit tayo ng mixer, pag may mixer tayo mga idol, manggagaling yung ating source, ano, dito sa ating mixer. Ang connector na gagamitin natin dito idol ay P L jack to P L jack na. Ito lang siya idol, ano, ayan, P L jack to P L jack. six point three five din ang sukat nito mga idol. Ayan. Output lang natin dito sa left and right channel ng ating mixer. Ayan. So ito idol, i-input natin ito sa ating equalizer. Channel two input, ayan yung ating P L jack, tapos channel one input naman ng ating, uh, equalizer. Ayan yung ating connection mga idol, ano. Mula dito sa ating mixer, ayan, nagpunta rito sa ating input ng ating equalizer, tapos nag-output naman sa ating equalizer papunta sa dalawa nating amplifier. So dun sa una at pangalawa natin na ginawa mga idol, ang input natin dito na nanggagaling sa ating mixer, wala na tayong babaguhin dyan. Ang babaguhin na lang natin idol dito sa output, ano, yung una natin ginawa o yung pangalawa. So yun lang idol, yan lang mga connector na gagamitin natin para sa ganong, uh, setup.